Morning, idol. Dito kami ngayon sa, napunta ko na rin yung pinag, ano ba to? Bagong Tuklas sa Subic. Ito siya. Ang ganda oh. Mga cottage oh. Ah. Galing sa tricycle, isang biyahe, ah, tatlo, apat kayo, three hundred. May dala pa kayo. Nasa lakad pa. Ito na oh. Ayan oh. Oh, ganda oh. Tubig oh. Running falls oh. Oh. Linis. Ayan, pwesto namin. Ay, mga kasama ko. Oh, hanggang doon pa sa dulo oh. Meron pa din sa kabila. Diba? Ang ganda. Bagong tuklas sa Subic. Pag na-develop to, malupit to. Oh, cottage. Kaya dyan, cottage, ano lang, three hundred to five hundred. Oh, ba? Hanggang doon. Bye.